Saan ba naka-gloves?
Ikaw, kung gusto mo masaktan.
Ay, akin po yung gloves.
Mapag-gloves nga.
Tama lang.
Guys, panoorin niyo po yung pag
Madulas to eh.
Gagi,
Kung
Grip yan.
ito yung sa ano.
paano po nila.
Ayan ang sa palad talaga.
Legit ba?
Hmm.
Oo, pang grip yan.
Mas mag mas magaspang to?
Diyan sila, diyan bababa mamaya.
Mas ma oh, mas madikit yan.
Mas madikit to.
Hmm, mas makapit.
Mali ka, Amir. Mali ka pala, Amir eh. Akala ko kasi pagtela.
Tsaka yan, tsaka yan yung pad para hindi masakit yung tubig.
Mas
Yung makinis pa rin ilalim.
Oo.
mali ka, Amir.
Halika kasi.
Makinis, hindi ba yung rubber?
Saan kaya picture, kuya?
Kabilang bato, mag-assist lang ako dito muna.
Ah, okay.
Hey, hey, pinaktian mo.
Eh, minsan, saan kayo umaakyat?
Sa kabila pa.
Sa drop.
Jel, doon ka akit, Jel, oh. Intermediate.
Wag.
Intermediate na.
Ah, simulan na, simulan na.
Baliktad ko. Parang sumakit ko dun sa ano.
Sino gusto magpa-video? Akin na cellphone.
May video ka?